Uh, magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idol. Muli tayo nagbabalik. This is Rey T V at uh, may isang katanungan po tayo mga bossing, mga idol na uh, sasagutin natin. Uh, ito yung katanungan, uh, katanungan ni boss. Uh, kung saan tayo, uh, kung ilang beses tayo nag-champion. At uh, sa madaling salita, kung anong achievement ng uh, Green Country Game Farm po mga bossing, mga idol. So sa video ito mga bossing, ito po yung kanyang uh, katanungan at uh, sasagutin po natin ito mga bossing, mga idol. Ah, ito mga bossing, mga idol, uh, sasama na kita para kita.
Hindi na ako isama, guys.
Ah, sa mga nagtatanong kung anong uh, achievement ng Green Country Game Farm, so ito po mga bossing yung mga trophy nandito sa amin na uh, dinala namin dito. So mga pang-ilan-ilan na po ito na trophy na dinala dito. So ito mga bossing, yung trophy na ito, uh, G R C Cockpit Arena, Bacolod City, Negros Occidental. So ito pong uh, August seven, twenty twenty-two. So pagkatapos po ng uh, pandemic uh, in Bacolod. So nag-champion tayo doon, six cock. Uh, promotion ni Chair Chakatak Promotion. At saka siyempre ang ating uh, Bimig Integra. Ayan po.
Eh, hindi ako makagawa pero
Uh, six Tag Derby Endorser, uh, invita- and, uh, Endorser Invitational Cup, Martin Escolin, Green Country Game Farm. So yun po yung mga achievement namin na nagawa na po ni Sir Martin Escolin ng Green Country Game Farm. Ito naman po, uh, Panay Game Fowl Breeders Association.
ano mag-ubra nun?
So six Tag Director's Cup, December thirteen and uh, fifteen, twenty twelve. Ayan po mga bossing.
Oo nga. Pero yung manok manggagaling dito, hindi papayagan ng buying. Yung ganun.
So champion din tayo dyan mga bossing.
Get mo ba?
Uh, ito naman ang malaki.
Pero pag galing labas, pwede.
Uh, ito po yung uh, champion natin nung ito po,
Kasi malalaman nila eh, hindi yung
uh, Master Master Breeder Cup champion twenty twenty-two, Master Breeders Cup twelve Cup National Derby, one hundred million yan mga bossing mga idol, June eleven, twenty twenty-two.
origin galing sa
Saka ito pa po mga bossing mga idol, uh, five Cock Derby, Santa Maria Fiesta, December eight, twenty twenty-three, uh, twenty-three, two thousand three, promoter uh, Duming Belenio, manager. So nag uh, nag-champion din tayo dun mga bossing mga idol. At saka ito pa isang ma malaki na trophy na ito mga bossing.
Uh, two thousand seventeen uh, World Slasher Cup to Invitational, uh, Invitational nine Cock Derby, May twenty-five, thirty-one, Smart Arena Coliseum. Enter name Escolin Islabun. Owner Martin Escolin. So nag-champion din tayo dyan mga bossing, mga idol. At saka itong isa, ito malaki-laki ito mga bossing. Ah, uh, International Federation of Game Fowl Breeders Association, F I G B A. Ayan po mga bossing. So ito talaga yung pinaka ano natin dito mga boss idol. Yung sa twelve cock. So yung ginamit namin dito na mga na mga bloodline ay Boston, sweater, at saka yung ating gray mga boss idol, yung ating uh, Harold Brown Gray. <laughs> You know, sige Daniel nahihiya ba? <laughs> So yun po mga bossing, sa mga nagtatanong dyan. At uh, ilalagay po natin dito yung kanyang komento kung ano nga ba yung uh, achievement ng uh, Green Country Game Farm. So yun po mga bossing, mga idol, yung aming uh, naging achievement. Yung uh, naging achievement ni Boss Martin Escolin sa, sa larangan ng sabong po mga bossing, mga idol. So pangilan nila na po yan na trophy na dinala dito para i-display po mga bossing, mga idol. So papakita ko po sa inyo mamaya yung gray natin na Harold na yung ginamit namin dyan uh, sa finals, yung mga pure namin ng mga gray, yun po yung uh, ginamit namin. So yun lamang po mga bossing, mga idol. I love you. So yun po mga bossing ang uh, achievement ng uh, Green Country Game Farm, uh, kung saan kami nag-champion, uh, at saka kung saan kami lumalaban ng mga uh, event po mga bossing. So by the way, andito tayo sa Luzon, uh, yung nilalabanan po namin, uh, dito po, dito po kami sa Manila Arena po mga bossing. Uh, W P C po mga bossing, mga idol, yung nilalabanan namin. So yung mga iba po yun na kung makikita nyo doon na mga trophy na napanalunan namin ay sa iba-ibang lugar. At uh, ngayon, noon pong two thousand twenty-two, after pandemic po, uh, nag-champion po kami doon sa uh, mismong lugar ko po, uh, doon sa Bacolod po mismo mga bossing, mga idol. So yun po mga bossing ang ating uh, naging achievement doon. So bago pala matapos ang video ito mga bossing, uh, i-shout out natin to si Sir. Uh, nakita niyo yung vlog natin. Uh, actually, uh, O F W siya. Uh, nagpapunta siya dito ng tao para uh, kumuha sa atin ng uh, Pure Boston Roundhead po mga bossing. Uh, kumuha sila dito. Actually, kakaalis na po nila kanina. At uh, nakakuha po sila dito ng uh, uh, isang uh, broodsag at uh, isang uh, pulit na Boston Roundhead po mga bossing, mga idol. So ito po siya ang uh, kanilang nakuha dito mga bossing. Uh, ayon sa nakita nila dun sa vlog. So yun po mismo yung kinuha niya. Uh, pina-reserve niya sa akin. Uh, three days ago. three days ago mga bossing mga idol. So yun po mga bossing yung nakuha niya. So ito po yung mga nakuha niya mga bossing mga idol. So pag binitawan natin to, So shout out nga pala kay Sir uh, Narciso Prado and Jimboy, uh, Jimboy Prado uh, from San Jose, California, Santa Catalina, uh, Santa Catalina, Binalonan Pangasinan. Tapos kay Sir uh, Evangelista from San Quintin, Pangasinan. So thank you po bossing at uh, maraming salamat po sa pagtitiwala niyo po sa Green Country Game Farm at uh, good luck po sa inyong breeding po mga bossing mga idol. So by the way, Uh, hanggang dito na lang po yung ating video mga bossing mga idol. At uh, God bless po sa breeding sir. At uh, God bless po sa lahat mga bossing mga idol. At uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing mga idol. God bless po.